Guys, welcome to my guys. Ito naman ang iyong kakoreanong waray, nagbablog. Kakain tayo guys. Ayan. Ulam natin ay sinigang na paa ng manok with pechay guys. Kasama ko yung bunso ko. Masabi mo sa madlang people,
Hi po guys, kain po tayo.
ano ulam natin? Sinigang na paa ng manok. Lang lang dalawa hindi pa kumakain guys. Ayan. Hintay niya daw ako. Sana, sige dito. Ito. Ito guys. Ito guys, oh. Kain kami ni Bunsoy. Soy, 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 soy. Ulam ay sinigang, gang, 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 gang. Paa ng manok, nok, nok, nok. Ulam ka ba? Hmm?
Pa?
Ulam ka ba?
Hindi na.
Pichay. Yan na. Pichay, gusto mong gulay. <clears throat> Guys, oh. Paa ng manok. Maraming benefits ang paa ng manok guys. Kaya napakaganda to sa kalusugan guys. Ang paa ng manok. Uy, lumabas.
Pangalawa na, guys. So, chara, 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 chara. Alam na alam na talaga ng mga aso kung kailan ako magba-vlog. Kaya naman sila magtatahulan. Guys, nagustuhan niyo ang video ni Koreanong Waray, paki-like, comment, follow, subscribe na rin, guys. Please, kung hindi pa naka-follow and share, pa-share na lang din, pa-comment. Di ba, anak? Guys, salamat, salamat sa mga solid support ni Koreanong Waray. Thank you for watching, guys. Short video lang po. Bye-bye and good night, everyone. Yeah.